Trabaho yung sa Maynila. Nila Mistan? Oo, meron. Good morning, Philippines, and hello world! For today's video guys ay magluluto tayo ngayon ng hipon or yung maliliit na isda. Gisa natin sa kamatis at sibuyas. Ayan po guys, yung maliliit na isda. Igigisa lang natin guys ang ano, ayan guys, ito, ito. Ayan. So, ayan. Ayan. Ito na yon, naluto na. Ayan guys.